Hi guys! At dahil back to school na naman bukas, ayan ang aking bebe na si Barbie. Siya ay nagpa-plantsa na ng kanyang uniform. At syempre, sama na rin niya ang uniform ng kanyang kuya na si Kuya Bobot. And by the way, ako sana ang dapat na magpa-plantsa, kaya lang sabi naman nung anak ko, siya na lang daw dahil marunong naman siya. And by the way, yung anak ko pala is only 10 years old, grade 5 po siya. So nakakatuwa lang kasi sinanay ko talaga sila sa mga gawaing bahay. O, 'di ba? Kasi iba kasi yung bata na may alam sa buhay. Kasi kadalasan talaga ngayon ang mga bata is more on cellphone, ayan, TikTok, ano pa ba? Nag-ML, yan palagi ang Roblox, yan palagi yung mga nakikita ko sa mga bata nowadays. So, ako ayoko naman as a mother, ayoko na ganun palagi yung routine nila sa bahay. So, ako mismo, hands-on ako sa pagtuturo sa kanila ng mga gawaing bahay. Kasi, hindi natin sila kinakawawa, 'di ba guys? Kapag ka tinuturuan natin ang ating mga anak sa mga gawaing bahay, sila ay, kumbaga, minumulat natin sa katotohanan, <laughs> 'di ba? Kasi kapag ka hindi mo naman sila tinuruan, paano na lang kapag ka may mga panahon na hindi tayo makagawa sa bahay o sa mga gawaing bahay dahil masama ang ating pakiramdam, katulad na lang sa akin kasi may mga pagkakataon na medyo masama talaga ang pakiramdam ko, so hindi ko talaga sila naasikaso. Pero since <clears throat> yun nga, tinuruan ko sila, sila na mismo ang gumagawa ng mga gawaing bahay na at least yung kaya nila. Hindi naman kasi kailangan na lahat ituro mo na. Kumbaga pa konti-konti according to their age na at least sa 10 years old, may mga nagagawa na sila sa loob ng bahay. Katulad niyan, yung anak ko is marunong na siyang maglinis sa bahay. Syempre, yun ang pinakaunang natutunan niya talaga, yung pagwawalis, paglilinis sa loob ng bahay, pati dun sa labas. And eto naman, yung sa pagsasaing naman, yan, alam na niya yun. Pag naituro ko na sa kanya kung paano magsaing, yan, magsaing. Kasi napaka-importante na marunong sila sa pagsasaing. Pero yung sa pagluluto naman ng ulam, ayan, pritong hotdog, yung mga prito-prito lang na madali. Except lang ng pritong tilapia. Ayan, kasi tumitilamsik ang mantika kasi. So, ayoko naman na tamaan din sila dun. Pero at least naituro ko na din yan sa kanila. Ayan ang aking bebe. So, nagpa-plantsa yan. Bali, yung pinaplantsa niya ngayon ay ang polo naman ng kanyang kapatid. Oh, wag na kayong ano dyan na wala kaming kabayo. <laughs> Kasi yung kabayo <laughs> namin, hindi pa nabibili. Joke lang.
Yung kabayo nakaalis na. <laughs> Kaya wala kaming kabayo. Yan lang ang ginagamit namin. Bale yung sa higaan, dyan na lang nagpa-plantsa. So, ayan, medyo magulo nga rin pala dito sa kwarto. So, anyway, basta tandaan lang natin ha, kapag ka tinuturuan natin ang ating mga anak sa mga gawaing bahay, hindi po natin sila kinakawawa. Kasi nga, inihahanda natin sila sa realidad ng buhay. Kasi importante kasi yung may alam sila sa buhay. Kahit lumaki pa man yan, handa sila sa hamon ng buhay. O, di ba? Kasi kapag ka wala man lang silang kaalam-alam sa gawaing bahay or sa realidad ng buhay, parang konting, konting problema lang, magiging ano sila, yung hindi malakas ang loob nila, hindi sila prepared. Kaya yun naman talaga ang pinakagusto ko na maituro ko sa kanila. Kasi ako, when I was a kid, talagang, kumbaga, maalam ako sa buhay. Kumbaga, alam, medyo madami kaming magkakapatid talaga. Medyo maalam kami talaga lahat sa bahay. Kasi nga, hindi noon uso yung mga gadgets-gadgets na yan. Pero, talagang tutok kami sa mga gawaing bahay. So, kita mo naman, kumbaga, kung ano yung natutunan ko noon, naipasa ko naman sa mga anak ko. Pero, hindi naman yung katulad noon. Kasi, yung noon, yung mga batang 80s and 9, mga batang 80s, probably. Kami kasi ako batang 80s ako. So, noon, ang grade 5, actually, nagluluto na talaga noon. Nagluluto na ng ulam, yung mga gulay. As in, maalam na talaga yan. Pero, noon yon. So, kahit papano, mag-a-adjust tayo sa pagtuturo sa ating mga anak. Kasi nga, hindi naman kailangan na dahil noon 10 years old, nakakapagluto na tayo ng gulay, or ako nakakapagluto na ako ng gulay noon, nagtitinda ako, iniikot ko itong barangay namin para magtinda ng kung ano-ano. Hindi ko naman yun, kumbaga, ina-apply sa mga anak ko na dapat ganun din sila. Yung at least man lang, mayroon silang alam sa buhay. Katulad yan, yung pagpaplantsa. O, diba? <clears throat> Just last year, grade 4 siya. So, ayun, kasi nung grade 3 and grade 2 siya, yun ay yung time ng pandemic. So, nung grade 4, bumalik na sa school. So, sabi ng anak ko, siya na lang daw ang magpaplantsa ng mga damit nila. Kasi nga, doon sa klase, parang naituro din ng bahagya kung paano ang pagpaplantsa. So, ayan, nakakatuwa lang na nai-apply niya talaga yung mga naituturo ko sa kanya. Pero this time naman, ang pinag-aaralan na niya, na ng aking anak na grade 5 na si Barbie, Bukod sa pagpaplantsa ay tinuturuan ko siya ng pakonti-konti sa pagluluto, lalo't babae siya. Pero konti-konti lang yung alam kong magiging safe siya at hindi rin masasayang ang pagkain namin, 'di ba? Kasi kapag ka hinayaan mo na siya o ikaw na lang ang magluto nito, so hindi ako gano'n, hindi ko gusto yung gano'n na hahayaan na lang siya. Kumbaga, meron pa ding guidance, lalong-lalo na ang pagluluto ngayon ay kumbaga nakagasol na lang tayo. So, unang-una kapag ka nag-on ng ating mga kapag ka magluluto, pag ino-on natin yon, kailangan with the guidance pa rin. So, ayan, prito-prito lang muna, pritong itlog, pritong, tawag nito, hotdog, yung mga ganun lang kasimple. Yun pa lang ang itinuturo ko sa kanya. And at the same time, yung pag-iinit ng tubig, pagpiprepare niya sa umaga, yung at least hindi na ako nahihirapan kapag ka umaga. As in, kusa na siyang gumigising at kusa na rin siya nagpe-prepare ng sarili niya sa umaga. So yun ang kagandahan kapag ka talagang tinuturuan natin yung mga anak natin. And by the way, hindi lang pala siya ang anak ko kasi meron din siyang kuya na first year high school na din or sa ngayon kasi grade 7. So ayan, madami na din siyang alam pero iba pa rin kasi kapag ka babae talaga ang tinuturuan natin. So next time, ang i-vlog ko naman ay yung anak ko na si kuya, kung ano naman yung mga kaya niyang gawin dito sa bahay. Kasi kahit papano, yun ay medyo madami-dami ng alam kasi nga mas malaki yun or mas matanda yun kaysa sa aking bebe. So ayan, shout out sa iyo sa aking bebe. So ayan, sa may mga anak ha, sa may mga anak, wag po natin silang hahayaan na puro cellphone, puro gadgets. Halos nauubos lang ang oras kapag ka walang pasok or kapag ka free time nila na talagang super tutok lang sa paglalaro ng gadgets at nakakasama din yun, lalo na sa panahon ngayon. So ayan, sa mga katulad kong mamshi, gabayan po natin ang ating mga anak at ingatan po natin sila sa lahat ng oras. So syempre yung paggagabay talaga, yun din talaga ang pinaka-importante. So katulad nga ng kasabihan, kanya-kanya tayo ng pagre-raise ng ating mga anak. So, eto naman yung way ko kung paano ako mag-raise ng aking mga junakis. So, yun lang for this vlog. Thank you so much for watching at sana may nakuha kayong tips sa aking video. So, ayan, hello Barbie! Bye-bye na Barbie! So, ayan, thank you so much!